Ngayong araw, ginugunita ang ika-67 kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At ngayong araw, namahagi ito ng mga kagamitang pansaka sa mga magsasaka.
Sa tulong ng programa na ito, ang bawat magsasaka ay makakatanggap ng tinatawag na Interventions Monitoring Card o IMC. Meron na rin ako niyan, na magagamit sa pagbili ng binhi, ng abono at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa accredited merchants.
Aabot sa 20 milyong halaga ng tulong ang nakuha ng mga magsasaka sa probinsya ng Pangasinan. Partikular dito ang mga abono at ilan pang mga kagamitan sa pagsasaka.
Sa mga makatatanggap po ng mga fertilizers, ito po ang share ng probinsya coming from the 2020 tobacco excise tax.
Makakatanggap ang ating magsasaka sa 22 munisipyo ng lalawigan ng Pangasinan ng 6,555 bags ng mga pataba.
Patuloy pa ang pagpapakilala ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III ng corporate farming sa mga magsasaka sa probinsya para mas lalo pang mapataas ang kita ng mga magsasaka. Ngayong araw, September 13, 400 magsasaka mula sa District 5 at 6 ang tumanggap ng libreng abono o pataba sa bayan ng Lingayen. Bukod dito, nakatanggap din ng mga kagamitan sa pagtatanim ang mga magsasaka. Tumanggap din ang mga mangingisda ng 34 units ng thermochair, 31 units ng cooler boxes, at 44 sets ng gill nets. Ibinahagi rin ni Governor Ramon V. Guico III ang pagsusulong ng bagong ordinansa patungkol sa kalusugan.
May sinusulong po ang ating lalawigan na bagong ordinansa, ang Pangasinan Government Unified Incentives for Medical Konsulta. We are anchoring this on the PhilHealth Konsulta Program at ang Universal Health Care Act, no, na kailangan lahat po ng Pilipino ay may medical insurance, may PhilHealth.
Nauna nang tumanggap ang 948 na magsasaka mula sa District 5 at 6 nitong September 12 sa Memorial Stadium ng Rosales, Pangasinan. Lubos naman ang pasasalamat ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa tulong na ibinahagi ng Pangulo. Dumalo rin sa nasabing aktibidad sina Vice Governor Mark Ronald Lambino at iba pang opisyales ng iba't ibang munisipyo sa probinsya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.